Hello guys, gusto ko lang tong i-share.
Share.
Siguro marami na rin ang nagsishare nito, pero kasi napansin ko na marami pa din ang nag-aalanganin or hindi lang nila alam. Para sa mga bumabalik ng Pilipinas, ito pala ang E-Gates ng immigration dito sa Terminal one.
Para and done. Hindi
Hindi ko lang alam kung kailan to nagsimula kasi hindi ko to napansin last year noong umuwi. So nung dumating pala ako dito guys, walang pila kasi lahat pumila dun sa old system ng immigration.
kami.
Madali lang naman dito guys, hindi kayo mahihirapan.
Madali. Kailangan
Kailangan nyo lang i-scan ang boarding pass at ang passport nyo. Kung may dalawa kayong boarding pass, yung last na boarding pass ang gagamitin nyo. At ayan na nga, in-scan ko na ang boarding pass ko.
at
Ilagay ang passport.
Pagkatapos mong mascan ang boarding pass, may instruction naman din na ilagay ang passport. Ayan nga, ini-scan ko na ang passport ko.
Kunin ang passport at tumayo sa footprint. Ilapit sa iyo ang bagahe. Kunin ang passport at tumayo. Tingnan ang screen, alisin ang salamin o ilapat ang kanang hintuturo sa fingerprint scanner. Maligayang pagdating sa Pilipinas.
Yay! Yun lang! Welcome to the Philippines!